Hi guys, good morning po. Ayan, so Merry Christmas po sa ating lahat. So magre-ready na po tayo ngayon ng uh, ating mga ibibigay sa ating mga, mga kapitbahay guys. So naka-ready na po kami, umagang-umaga pa lang, nag-ayos na po kami ng mga gagamitin po namin. Ayan po, so makikita po natin siya. Ayan. Ayan. So mga ibibigay po natin yan para po sa kanila. Ayan guys, so meron po tayong ilang sakong bigas, meron tayong tumbler, meron tayong mga sling bag, mga pangbata, mga pagkain na pambata, syempre mga noodles, mga towels po, mga t-shirt, mga pitchel, mga ilang mga pagkain ibibigay po natin sa kanila guys. Ayan. So maraming salamat po sa mga nagwa-watch ng aking mga videos dahil um, lahat po nung kikitain doon, syempre ibibigay din po natin sa ating mga mga kapitbahay guys. Every year ko po itong ginagawa para po ma-share din po natin yung blessings sa kanila. Kasi nga po hindi lahat ng oras meron din po silang maibibigay. So aside from this, syempre po magbibigay din tayo ng konting cash. Hindi ko na po pinakita dito yung cash para naman po bakit naman pong tingnan kung na i-video pa po natin. Ayan guys, so ibibigay po natin lahat yan. Maraming salamat po sa panonood. God bless. Merry Christmas po sa ating lahat. Bye-bye.